Hello, good morning mga kaibigan. Ito na naman tayo. Ako pala si Joshua. Hindi ko na sabihin yung apelyido ko. Ako yung nagsusugal. Nagsusugal dati pero ngayon wala na kasi ano na eh. Wala na tayong pamuhunan, naubusan na. Tsaka oo, yung iba dong mga laro ko, demo yun. Sana mapatawad niyo ako. Pero yung iba naman is legit yun. Nagsusugal naman talaga ako. Minsan nanalo, minsan natalo. Pero ito na. Wala namang masama sa magsugal basta may extra pera. Pero ang inaano ko sa inyo, much better na kung may extra ka, yun ang magandang sugal. Pero pag yung pera mo na pang ano lang, pang tama lang, pang pamilya, pang budget, huwag na kayo magsugal. Ito, dahil wala nang pa na, ubos na yung ipon, ganon, savings. Subukan natin mag-apply ng trabaho o mag-abroad. I-try ko na sa mag-update ako kung kailan ako mag-apply. Try natin lahat ng mga agency, try natin mag-apply. Kasi ito lang ang masasabi ko sa inyo, huwag na huwag kayong magsugal pag yung pera is gagamitin. Kasi ito yung napala ko ngayon. Naubusan lahat ako ng pera. Oo, nagsusugal naman talaga ako. Nanalo na natalo. Pero naubusan, eh, kailangan ng budget ganyan kasi yung mga anak. May anak ako, dalawa. Nag-aaral na. Kaya try ko mag-abroad. Try ko magtrabaho sa ibang bansa para sa kanila kasi dahil sa sugal, naubos yung pera, savings sa mag-asawa. Kaya ito masasabi sa iyo guys, huwag na huwag kayo magsugal hanggat yung pera is tamang-tama lang. Ay update ko kayo kung kailan ako mag-a-apply. Sana samahan niyo ako. Sana mag-subscribe kayo sa mga videos ko, sa mga iibahin ko na yung content ko tungkol sa pag-abroad. Sana guys, subscribe niyo ako at huwag niyo po sana akong i-unsubscribe. Mapatawad niyo lang ako. Patawarin niyo ako sa mga videos ko na parang naaakit ko kayo sa sugal. Is content lang po yun na babahagi ko yung mga video ko. Pero na-realize ko na maling-mali yun. Na binibideo ko yung laro ko.
Na yung iba doon is demo account. Sana mapatawad niyo ako. Yan lang guys. Thank you. God bless you all. Sana okay kayo sa mga oras na ito dahil gawa ng bagyo, panahon ngayon, maraming nababaha. Sana safety kayo. Magdasal lang kayo sa Diyos. Sana mapatawad niyo ko. God bless guys. I-update ko kayo kung kailan ako mag-a-apply. Sana pa-subscribe. Salamat at sorry sa lahat.